Hi guys! So nakikita nyo ba tong mga hawak ko na to? So hindi naman obvious na sobra ako nabudol ng lotion na to. So ito nga pala yung lotion ng D W and ito yung first na na-try ko, yung kanilang Dream Cloud. Trinay ko to noong December twenty-five and until now, simula talaga nung trinay ko siya, continue ko talaga yung paggamit ko sa kanya. Kasi sobrang ganda niya talaga guys sa skin at ang bango-bango niya, grabe. At ang mura niya lang ha, for only one hundred ninety-nine pesos, meron ka ng tatlong three hundred milliliters bottles ng lotion nila. Ito kasing Dream Cloud na to is pang nighttime lang siya. Kaya naman nag-order ako uli ng lotion galing sa kanila, which is ito ngang Orange Kojic Niacinamide Moisturizing Body Lotion. So ayan siya. Kagandahan dito guys is meron na siyang S P F thirty P A plus plus, which is maganda kasi may pang-protect ka na sa sunlight. Kaya pagka lumabas ka, okay lang kasi protected na yung skin mo sa sunlight. So ayan, ito yung in-order ko sa kanila. First time ko matatry ito. Kararating lang nito kahapon. Ang dami nilang variant nito guys. So kayo nang bahala pumili kung ano yung type nyo. Pero ito talaga, masasuggest ko talaga sa inyo ito dahil sobrang bango niya. Ang ganda niya talaga sa skin. Meron nga pala to guys na instant whitening effect sa skin. So itry natin kung totoo ba. So maglalagay lang ako ng two pumps. Yan. Kasi malaki ang aking mga braso. So, ayan. Then, apply ko siya. Dito muna ako maglalagay sa side na to. And let's see kung meron nga talaga siyang instant whitening effect. In fairness dito guys, talagang ang bango niya rin. Yung amoy niya is amoy orange na may pagka Kojic. Kung gumagamit kayo ng Kojic, gano'n, may pagka Kojic siya. Pero ang sweet ng amoy niya, parang may pagka-yogurt na gano'n. Basta ang bango niya. Same nung sa Dream Cloud, parehas silang mabango. So, ayan. So, ayan, nakikita niyo ba guys? Yung difference. In fairness sa kanya, meron talaga siyang, hindi naman siya sobrang, sobrang halata, no? Um, nag-light lang ng konti yung skin ko compared dito kanina nung pag-apply ko. Sobrang bango niya din sa skin, guys. Magandaan din dito sa lotion na to guys, kasi once na i-apply mo siya sa skin mo, para siyang nagiging tubig at hindi siya talaga malagkit at all sa skin. Pero yung sa iba, sinasabi nila malagkit daw sa skin, ganyan. Pero sa akin naman, hindi naman siya malagkit. Siguro yung ibang variant nila ng lotion, kasi nga marami nga silang variant ng lotion na to. Pero sa akin, itong Dream Cloud at itong bagong trinay ko na si Orange Kojic Niacinamide, hindi siya malagkit sa skin. Kagandahan talaga sa kanya. Ang bango niya din. <laughs> Ang sweet ng amoy niya, yung scent niya, may pagka-sweet siya na orange na basta yun, parang may pagka-yogurt. Yung ganun yung scent ng lotion nito. So, ayan siya. Masarap niyang i-apply sa skin, guys. Hindi malagkit, hindi mainit. Lalo na kung ayaw mo ng, ayaw mo sa lotion yung malagkit sa skin, yung mainit sa pakiramdam. So, perfect na perfect sa'yo to. Sa totoo lang, sobrang dalang ko lang din mag-apply ng lotion dahil ayoko talaga sa lotion yung malagkit and yung mainit sa pakiramdam after mo mag-apply. Pero dahil nga dito sa lotion na to is sobrang naa-addict na ako mag-apply. Lalo na to, simulan tinry ko siya nung December twenty-five, until now talaga guys, walang palya, lagi ko siyang ginagamit. Kung gusto nyo rin itry to, ay nako, guys, itry nyo na. Dahil sa tagal na nagtitrending nito sa TikTok, ngayon ko lang talaga trinay to. Dahil akala ko talaga budol-budol lang siya, hindi siya totoo. Kasi nga ang mura-mura niya lang for only one ninety-nine, may three bottles ka na ng three hundred milliliters each bottle. Sobrang mura niya. And yun nga, nung trinay ko siya, wala akong masabi talaga, ang ganda niya talaga sa skin guys, at ang lambot niya. At yun nga, yung pinaka nagustuhan ko rin sa kanya, ang bango-bango niya at wala siya talagang lagkit sa balat. So ayun, kung gusto niyo rin matry itong lotion na to guys, ilalagay ko siya dyan sa aking yellow basket or ilalagay ko yung link dyan Kung saan nyo siya pwedeng i-order. Siyempre, dun na kayo mag-order kung saan ko siya in-order para sure na legit yung mabibili nyo. And in fairness naman talaga dito kay seller na to, nagulat ako sa kanya nung inopen ko siya kasi may dalawa akong freebie. So, ayan, may freebie ako na aloe vera natural skincare mask. So, ayan. Order na kayo, guys. Yun lang, bye!